Civil engineer ko to eh.
Paano na lang ako sir ng ano, sir ng holy water?
Pero okay na yung pakiramdam mo.
Mother water. Yung maliit lang po yung plastic
Gagaling ka niya,
Masakit yun doon.
ko po.
manalig ka lang.
Opo, opo. Plastic po.
Laksan mo loob mo. Kasi sabi nga ng mga ano mo, di ba? Pabats mo.
Pikit po. Sakit, doktor. Masakit, mainit, wala po. Ito pong hindi nakikita. Ito po. Sakit po. Ito pong kulam barang palipadangin. Ito po. Masakit po. Ito po ha. Ito po, sakit, doktor.
May wak sa labas, oh.
Wala po.
Apo.
Ito po.
May wak ba yun?
Sakit po.
Wak?
Ito po yung kulam barang palipadangin. Sakit po. Sige po.
Pangalan ko pag wak.
O dakilang Ama, humingi ako ng basbas na papasukin ko ang gumagambala sa babaeng ito sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Wak, wak. May sundo eh.
Sator Arepo Tenet Opera Rotas, kung sino ka mang gumagambala sa babaeng ito, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Mineral ko pwede.
Diyos sa maluwag, Diyos sa kinakatakutan sa impyerno. Pasok. Su. Adonai. Baklas po, baklas po, baklas mula ulo hanggang paa. Alimatangin. Ah, sige po, sige po. Ah, sige po, mula ulo hanggang paa. Sige po.
Tawag ka na. Dahil, tawag ka na.
Walang binigay na.
Alimatan. Sige po, sige po. Sige po.
Nol, tawag ka na.
Adonai. Tignan niyo po, oh.
Putol.
Ano po? Ah, sige po, sige po. Sige po. Baklas po.
Aray!
Baklas, baklas. Ah, baklas ha. Ah, gagaling na to ha.
Sa ibang bansa Ito, biker ako.
Ay, hindi na.
Ah, ikaw na yung gumagambala dito?
Patay na po.
Sagot, ikaw na yung gumagambala dito.
Tinatanong na kita sir eh.
Dito sa amin, marami tayong
Ang
Ah, ikaw na yung
dito.
dami. Ito, sa likod, ang dami.
gumagambala dito? Sagot ka.
Sir, alam niyo yung pag-akyat namin kanina, yung pag natin,
Ah, gagaling na to ha. Ah,
Aray!
ay, yun, ano agad.
gagaling na to si mother ha. Ah, titigilan mo to ha.
Aray ko!
Ah, titigilan mo na to ha. Ha? Sagot.
Aray!
Ah, bilis. Bilisan po. Tulungan po ang sarili.
Saan?
Sige po, sige.
Aray!
Baklas po.
Ano yan?
Lagyan po tubig, lagyan tubig.
Sige po, yung sa lalamunan po. Yan, sa ulo.
Oh, ibang tubig doon. Sa gripo.
Aray ko!
Titigilan mo na to ha. Gagaling na to ngayon ha. Ah, sagot.
Aray!
Sagot.
Aray!
Ah, bilis, baklas, baklas.
Gusto ko ngayon din gagaling to, ha?
Aray ko.
Oo. O, ba't mo ano nito? Ba't mo ito ginanito? Inggit galit. Ha?
Aray.
Inggit galit.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ah. Ha? Ano? Anong dahilan mo? Ba't mo ginanito si mother? Ha? Ah, bilis, bilis, baklas.
Aray!
Ito po, aking holy water.
Aray ko.
Oh, bilis. Lahat-lahat.
Mula loob ng kwarto, palabas.
Lahat-lahat tanggalin po. Lahat-lahat.
Opo. Ah, may kasamang ansenso kamanyang.
Sige po. Sige po.
Kailangan po ng ansenso kamanyang. Lima-lima.
Aray.
Oh, bilis.
Limang ansenso, limang kamanyang. No? Ngayon, pag natapos na lahat, yung usok, yung matitira, dyan
Gagaling na to ngayon, ha? Sagot ka.
Aray, aray.
niya lagay yan sa lapag.
Ay, makaikutan pa namin ng gusto.
Bilis.
Opo, opo.
Sa size daw ito.
Bilisan mo.
Ha?
Sa size.
Aray ko.
Ay, wala tayong senso.
Oh.
Sa bayan, punta tayo mamaya.
Titigilan mo na to, ha? Ha?
Dito tayo sa bayan.
Titigilan mo to, ha? Sagot ka.
Oh. Ubusin niyo po ito ha.
Aray.
Oh, bilis.
Ganun, no?
Ay, puro saging ibabaw,
Mula ulo hanggang paa.
Opo.
ibabaw. Ito.
Mula ulo hanggang paa.
Hello, ako ang ano yan.
Yan.
Ako yung nanay ko, ang ano ko dyan.
Yan.
Diyan lang sa tabi lang yan. Diyan lang sa pamilya. Yung pinagdaanan namin eh.
Sa likod niya, sa likod.
Yung pinagdaanan
Alimatag.
Dito lang yung talaga.
tatay ko, may kapatid yan.
Oh,
Hindi siya
Aray.
bilis.
nag-usap ng mga kapatid. Kaya lang sabi ko.
Bilis.
No?
Dahil na
Aray.
Oh, bilis.
pinag ni tatay sa kanya. Kaya, hindi ko basta sa lola ko, wala namang karapatan yung anak niya yan.
Bilisan mo.
Pauwi mo lang sa'yo yan.
Aray!
Demandaan mo kami yan, hindi na narito ko. Buhay yan eh.
Aray ko.
Kidlat.
Pito ko lang magkakapatid.
Aray.
Latigo.
Sabi niya, ikaw yan.
Aray.
Oh, titigilan mo to, ha?
Walang kwarto. Nanonood.
Titigilan mo na to, ha? Ha?
Naka-out pa nga sila,
Aray!
Oh.
sila nanalo, pinalo dati yung mga kapatid niya.
Nagagalit ka sa taon to? Ha? Puh, kaya ginanito mo?
Aray!
Sagot.
Aray ko!
Puh.
Aray! Aray!
Oh, bilis. Bilisan mo. Bilisan mo. Huwag mo i-ano yung kamay mo. Bilisan mo magbaklas. Alimatang.
Matindi yung kukulam niya, namatay lang kay Kuya, ay babae.
Aray! Aray! Aray ko! Aray!
Oh, titigilan mo na to, ha?
Pinahirapan na siya, namatay.
Ha?
Nakakuha siya
Aray!
Oh, kaano-ano ka nito taon to?
kay Diwata sa say, mga kandilang itim na ano yun.
Kaano-ano ka ng taon to? Ha?
Oo, mga tumira yun.
Aray!
Oh, bilis.
Si tatay ko, nanay ko nga, namatay
Wala akong pakialam kung ayaw mo makipag-usap, ha?
Nanay siya siya eh.
Basta pagalingin mo to, ha?
Aray!
Humingi sila ng ano, ng
Aray!
Latigo.
Aray!
tawad kaya tinanggal nila
Aray ko!
Kidlat.
yung bago na siya.
Aray!
Parang nagbago na.
Oh, sige po, sige po.
Umalis na siya, bago siya namatay, marami siyang tinago eh.
Baklas, baklas. Mula ulo hanggang paa.
Masakit yung dito niya.
Aray!
Oh, sige.
Masakit daw sa bato, binago pala.
Aray ko!
Sige pa. Yung sa ulo niya, tanggalin mo, ha? Pati sa dibdib niya.
Yung isang dito, yung babarang yun, ito, buhay pa yun. Hindi pa rin sa babae.
Aray!
Oh, bilis.
Aray!
Yung pa sa inyo ng mga ito,
Aray! Aray ko!
Oh, titigil na, ha? Titigil na, ha?
Aray!
Oh.
Oh,
Bilis.
Aray!
masira, te.
Bilis.
Aray ko!
Oh, baklas, baklas lahat. Kidlat.
Latigo.
Hindi na lang
Espada.
Pero ano ito, may gumagambala, kasi hindi naman araw-araw si yung nasa nasa
Bilis po. Sa ulo niyan, sa ulo. Pinapasakit mo yung ulo niyan eh. Ah.
Paalalayan na lang. Baka biglang gumanon yung bangko. Baka biglang madulas yung bangko.
Aray! Ah.
Aray ko!
Oh, titigilan mo na to ha.
Aray!
Ah.
Aray!
Ah, mga ano kayo eh, mga mangkukulam kayo eh.
Yung slide, kuya.
Wala kayong magawang matino eh.
Baka ma-slide siya eh. Aray!
Ah, bilis.
Aray!
Bilis.
Aray! Aray ko! Aray!
Kadakilang mo, may ako ng basbas na Santo sa kagulan na gumagambala sa babae ito.
Pag nag-shoutout siya, ganun mo sa akin.
Okay ba?
Ganun mo.
Kadakilang Ama, may ako ng basbas na ibalik ko sa buhay ng barang lahat ng sakit na ginawa sa babae ito.
Tumutunog na.
Kadakilang Ama, may Ratedk ng kalamidad upang pag maligtad pamilya po sa mga gumagambala sa babae.
Apo.
Sige,
San Beatriz, Ahmed, Atal, Puh!
Okay.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Break sa physical na katawan. Ate, ulat po. Pangalan po ni ate.
Myla.
Ay, okay na siya.
Okay. Shoutout.
Ayan po, shout out ta po. Shout out po kay Apo Chalyn, kay Apo Ken, kay Sis Maika, at kay Apo Mau, at kay Brother Janjan po, at kay San Gabriel, at sa lahat po ng Team Apo. Salamat po.
Hello. Bye-bye.
Sino yung gumagawa?